Yan, walang isdang huli ang ano.
Nanansit na yan,
Hindi, wala kayo na ipadala.
Wala, wala ako. Wala.
Kain. Nay, ako may sinangag dyan, kaya ginangangain ng sinangag.
Maraming kanin.
Ay, sinangag ko ang iba. Lugar. Kain, kain. Magandang umaga. Ako'y pawis na pawis at ako'y naglalaba. Habang naglalabay ako'y mag... Ang ina hindi nangangain ng sinangag na kanin. Kaya siya ay magsisigang ng kanyang kaagang kabanas. Nay, saan galing yung lalagyan ninyo ng mainit na tubig? Kaganda na't hindi nalamig at kahit maghapon.
Binilhan ako ni Maribel ng, nung nabasag ang aking baunan ng tubig. Yun eh, actually, yun eh, pang tubig na ini. Ay, pwede yung mainit.
Pwede nga.
Pero kung ginawang termos. Eh, kahit di naman ang dalahin at wala naman bitbitan. May isa akong karne, sausain ko.
Ano nga? Ano yan?
Ang pirasong galunggong, sausain ko, ano.
Ayan, masarap yan. Sinaing. Kain tayo, kain.
Wala ako na rin mga laman ng Ay, aring tanigue, ilalagay ko naman sa ref. Binigyan mo ako.
Babayaan ko kayo mamaya.
Ang retail niya.
Sarap. Ari ay maliliit na tilapia. Nay! Yung pusa nakaabang.
Ha?
Huwag niyong kalilimutan, may pusa na tayo.
Hindi manasi.
Huwag kayong basta mag-iiwan ng isda.
Ay, oo. Ay,
Hindi mo, inyo mo ng ano ng isda, baka makain ng pusa. Papatuka pa ng manok ang ina. Kabanas, ako nakatapos na ako ng dalawang salang na laba. May bago na akong nakasalang ngayon. Ako muna nag-almusal at ako'y nagugutom. Ari, anto yung ano, hindi maalat.
Ang aming ampon na pusa ay nangunguha ng pagkain. Hindi ko alam kung ano are dahil kulay pula, kulay brown. Parang hindi naman are tilapia. Ang iba din ang tilapia, are. Pero are hindi ko alam kung ano. Are, meron pa din ah. Sasarap. Ate Bida. Meron pa.
Wala na, wala na.
Maruyang mura.
Tikman mo. Maruyang mura.
Ko sarap.
Ay, ayaw siya tinuro na tinuse. Ang aga rin kumain.
Kain na ako. Hindi ako nagapunan.
Ano kayo hindi pa panis?
Hindi ah.
Papanis yan.
Tuyo.
Kain na.
Ba, ang
May sinangag pa doon, Ate Bida.
Hmm?
May sinangag pa.
Ay, ako hindi pa rin na ano.
Kumuha, kumain, kumuha ka. Sabayan mo ako.
Mama, ikaw na, ako na.
Ate Bida.
Wala pa.
Nakatapos na ako ng ano ha, ng dalawang sampay. Bagong salang na iyan.
Kain na. May sinangag.
Eh, gusto mo na eh. Ay, wala kang kakain yan eh.
Gagawin dito.
Kung hindi kakain na yan.
Ano ba kanin meron din sa yung inyo?
Hmm.
Sobra. Makikihawak.
Ay, ang kape. Kaya umupo.
Hindi, ang aking pagsasaing ay nilalahok ang kubida.
Ay, so ano?
Ilalahok ang ko. Oh.
Ano pa yan?
Malamig naman, inay.
Eh, ano pa sa malamig?
Malamig nga.
Ayaw ko ng malamig na isda.
Eh, si ano, oh, bida.
Kailan po sa oras sa gabi?
Ayan.
Hapon ko tilapia.
Da. Da. Yung patong-patong na isda dyan.
Di yan ang inuulam namin ni Jubel ng isang gabi eh.
Ano, buso ko ang dito pa.
Masarap pala ang bigas na ito.
Nalalaman ka.
Mm-mm. Masarap ang basmati. Ito
Pinaghahalo
Dapat mag-iipon.
yung halo, basmati at saka yung sa inay.
Pinaghahalo ko bida.
Mag-iipon kayo ng ganito doon kung ito pala libre.
Ayan.
Yung ganito. Libre sa inyong bigas na ganito.
Mm.
Asa ka inyo?
Ikaw ay kumain na ng husto.
Mm. Kumain ka na ng ano. Di ba wala nakakain ng sinangag ha?
Kain na ng husto.
Ano kaya yan?
Ito, naalala ko kagabi, nagtatanong si Karen ng pangulam.
Nakalalagyan ko. Ano ba yan?
Sabi ko, wala.
Tortang talong, masarap yan. Ang tortang talong ng inay.
Ang aray, aray.
Ano gusto ko alam daw yung bangus na ano.
Malamig naman.
Kahit naman malamig, eh, ayos.
Wala?
Aray puso.
Sa ano, kakain mo.
Okay, kagabi itong iulam ko.
Kumain na gaho kayo. Kain na kayo.
Ang kulang, ang kulang nyo dito ay microwave.
Hindi pa, ayaw magkasiya ng
Oo nga. Hindi pa naman yung kuryente.
Nagsisiga. Nagsisiga ako din ng mananse.
Ay, ano ngayon?
Masarap-sarap.
Kung kayo may microwave dito, madali ang mga pagkain na yan na nasa ref.
Mainit.
Madali mag-init.
Hanggat narito madami pang pangulam.
Ano kaya nagtuluan din na eh.
Ha?
Hindi na nagtuluan.
Diba?